Naging madamdamin ang huling gabi ng burol ng Starstruck Season 3 Sole Survivor na si Marky Cielo sa kanilang bahay sa Antipolo. Malaking puwang daw ang iniwan sa kanilang buhay ng mabait at maalalahaning si Marky. Ang report mula kay Aubrey Carampel.
Naging madamdamin ang huling araw ng burol ni Marky Cielo sa kanilang tahanan sa Antipolo, Rizal nang isagawa ang necrological services para sa aktor. Sinariwa ng kanyang pamilya at mga kaibigan ang mga alaala ni Marky. Mabait, maalalahanin at professional na artista. Ganyan kung larawan siya ng kanyang tatay-tatayan sa showbiz na si Romel Gacho at ng Assistant Vice President at head ng GMA Artist Center na si Ida Henares.
I would just like to thank I feel very proud of you as one.
Namimiss ka na namin, nak. Tatay will always be proud of you. A part of me wants this pain to go away, but the bigger part of me wants it to stay.
If you can hear me, I would just like to thank you for the precious time that you shared with us, for the time that you had given us, for never giving us a headache.
Ang kanyang nakababatang kapatid na si Vons, nahihirapan daw tanggapin na wala na ang kanyang kuya. Sobrang close daw kasi sila ng kanyang kuya Buknoy.
Nahirapan po akong i-explain sa inyo kung gaano kami ka-close. Tabang niya akong help. Nung time na cold na ang katawan niya, ayoko nang tignan. Ayoko na siyang lapitan kasi ayoko yun yung image na, yun yung huling image na makikip ko sa kanya.
Nagpasalamat naman ang ina ni Marky na si Mildred sa lahat ng nakiramay sa kanilang pagluluksa sa pagkawala ng anak.
So nakita niya ako sa harap ng Antipolo Doctors para ako yung healer. Hindi ko alam. Lord, give life. Make me an instrument. I want to negotiate. Kanino ako magne-negotiate? Magne-negotiate for an extended life.
Maging ang mga kaibigan ni Marky at kasamahan sa Starstruck, hindi pa rin makapaniwala sa nangyari.
This man This man lying before you is a genuine person.
Umagos naman ang luha ng komedyanteng si Tess Bomb habang ikinukwento ang kanilang huling pag-uusap ni Marky bago ito bawian ng buhay.
Nakausap ko siya, pero ang pinag-usapan po namin, meron po kaming Christmas party magkakapatid para kay Kuya Romel. Gusto niya kami lahat na magsama-sama pero hindi ko alam kung makakarating siya.
Humabol naman sa huling burol ni Marky ang mga kapuso stars na nakatrabaho niya gaya na Iza Calzado, Diana Zubiri at Marian Rivera.
Nakakalungkot na nawalan tayo ng isang kapuso natin, di ba? Eh, napakatahimik niya. At sa tuwing makikita niya ako, palagi niya ako nilalapitan. "Hi, Yan."
Matapos magbigay ng eulogy ng mga kaibigan at pamilya, nagkaroon naman ng public viewing para sa mga fans na nais na makita ang kanilang idolo kahit sa huling sandali. Aubrey Carampel, nakatutok, 24 oras.